Kahit kunin mo pa ang pinakamataas na posisyon sa buong mundo, ay hinding-hindi mo matatalo ang magiging susunod na presidente na walang iba kundi si Vice President Sara Duterte. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kachika matapos nga pumutok ang balita una sa listahan ng bagong upong ombudsman ngayon na walang iba kundi si Boying Remulla, si Vice President Sara Duterte, na kanya daw di umanong paiimbestigahan at 3 to 4 months lang daw at may makokonvict na di umano sa kanyang mga nasabing investigasyon. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa na nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika, umpisa na daw ng kalbaryo at impyerno sa buhay ni VP Sara Duterte at mag-uumpisa na din ang batas ng kadiliman sapagkat formal nang nanumpa si Jesus Crispin Remulla bilang bago at ikapitong ombudsman ng Republika ng Pilipinas, Huwebes, October 9, 2025.
West
Ang panunumpa ay pinangungunahan ng Senior Associate Justice Marvic Leonen habang nasasaksihan ni na Associate Justice Antonio Kho at ng asawa ni Remulla ang mga nasabing seremonya. Ang dating Secretary of Justice na formal nang pumalit sa pwesto upang pangunahan ng Office of the Ombudsman may tungkuling mag-imbestiga at magsampa ng kaso laban sa mga tiwaling opisyal ng pamahalaan.
na mag pero
Pero ang malaking tanong ng taong bayan, bakit si VP Sara ang uunahin? Ayon pa sa naging official statement ni Boying Remulla, and I quote, "Lilinisin natin ang gobyerno sa pamamagitan ng pag-imbestiga sa SALN ni VP Sara.
yun para
Yun lang ang tanging paraan," end quote. At nang tanungin si Boying Remulla patungkol sa korupsyon na nangyayari ngayon sa mga flood control scandal, ito naman ang kanyang naging kasagutan. Mahirap magsalita sa ngayon pero papaspasin natin ito. Gusto naming matapos agad ang pag-present ng evidence at arrest yung case sa prosecution as soon as possible. Kaya dapat dito ay continuous trial. Pag ganyan, may makoconvict na tayo 3 or 4 months. Ngunit ay matapos manumpa bilang ikapitong ombudsman ng Republika ng Pilipinas, ay nagbigay ng pahayag si Boying Remulla patungkol sa integridad ng kanyang pamilya. Sa isang panayam ay tinanong ano ang gagawin niya kung sakaling masangkot muli ang kanyang mga anak, kaanak or kaibigan sa isyu ng katiwalian.
sa ay
Agad-agad naman niyang sinagot ito at ayon pa sa kanyang naging official statement, and I quote, "Hindi ako natatakot na may gagawin ang mga anak ko na masama kasi pinalaki namin sila ng maayos," end quote. Matatandaan noong October 2022, naaresto ang kanyang anak na walang iba kundi si Juanito Jose Remulla III matapos di umano makatanggap ng package na naglalaman ng 900 grams na high grade na pinagbabawal na gamot na nagkakahalaga ng 1.3 billion pesos. January 2023, agad tong sala sa nasabing anak ni Boying Remulla ng Las Piñas City Regional Trial Court 197.
Pinawalang ang branch 7.
Sa bisa ng utos ni Acting Presiding Judge Ricardo Modo II na nagdeklara sa kanya bilang not guilty at inutos ang kanyang agarang paglaya.
This.
At matapos ang kanyang panunumpa, nagtanong din ito patungkol sa naging pahayag ni Erwin Tulfo patungkol sa Bendalo.
Ito.
Ito ang kanyang naging sagot ayon pa sa kanyang naging official statement.
Sag. Nag.
And I quote, "Bending the law but not breaking the law. It's just a figure of speech.
Ito.
That is the entitlement of the Senator Erwin Tulfo who asked me that question. But I made sure he wasn't asking me to break the law."
John.
End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media.
To.
And the netizen posted, si Remulla tagapagtanggol ng mga magnanakaw, ng mga magnanakaw at sinungaling na mga politikong kaalyado ni na BBM, Tambaluslos, Zaldy Co at ng mga HOR.
R.
Boying Remulla, masyadong matindi ang pagnanais mong mawala sa inyong landas si VP Sara.
Lahat.
Lahat ng paraan ginagawa ninyo pero hindi kayo nagwawagi sa gusto ninyong mangyari.
Pero.
Mismong COA na ang nagsasabing malinis ang Office of the Vice President.
Doon.
Pangunang investigasyon ng Congress.
Bakit?
Ayaw ninyong tigilan ng Vice President.
Halat.
Halatadong takot ba kayo sa darating na 2028 election? Wawalisin kayo ng mga supporters VP Sara at ng DDS.
Ni
Ganyan din ang ginawa ng tatay niya. Nag-appoint ng bagong ombudsman, tapos ninakaw lahat ng pera ng gobyerno.
Nis.
Tsaka mga gold bago mag-people power revolution. Naloko na talaga ang Pilipinas.
Is.
Na-manipulate na rin nila ang ombudsman para talaga unahin nila si VP Sara kaysa flood control na trilyon-trilyon ang pera na nagago ng mga buwaya.
Para. Gina.
Kaya pinaimbestigahan mo si VP kasi takot kang makulong, Remulla, pag si VP naging presidente.
Te.
Tinatakpan mo lang, Remulla, si Romualdez at Ko sa flood control issue at budget, lalo na sa sangkot dyan. Nililihis mo lang ang kaso ng flood control. Ulul, unahin mo muna ang amo mo sa pag-iimbestiga sa korupsyon at flood control budget, etc. Ha ha ha. Peace and quote.
Barado, barado kay Senator Bong Go to sila Recto. Ha. Tingnan natin yung buong pangyayari. Okay.
Kasi para sa akin talaga, PhilHealth is ang para sa health. Health, klaro eh. Health ng Pilipino, PhilHealth.
Yeah, di, ako'y totoo ha, sangayon ako. Ang daming natulungan ng Malasakit Center ni Senator Bong Go. Kaya talaga yan ang kanyang tinutulak, yung health na yan. Kaya nga si Senator Bong Go ang may pinakamalaking boto nung nakaraang eleksyon para senador. Bakit? Yung kanyang health na advokasya, totoo. Hindi peke. I'm sure marami, mas marami dito sa mga nakikinig sa akin, may kaibigan o kamag-anak or may kakilala na natulungan nung kanyang Malasakit Center. Dapat naman talaga ayusin natin.
Alam mo, kung nung mga dati, sinasabi ko, kasi may mga kamag-anak ako sa Canada at sa Amerika, yun po ang pinagkaiba ng Pilipinas. Dito, may problema ka na sa sakit mo, may problema ka pa sa ospital. Parang mamamatay ka sa ospital. Sa katunayan, minsan ayaw ka pang tanggapin pag wala kang pera. Yan ang dapat pinufokusan natin. Bakit inalisan kasi ng budget yung PhilHealth? Eh dapat, tama naman si Senator Bong Go, dapat talaga PhilHealth, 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 importante yan. Tapos saan nyo dadalahin?
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag nyo kaming utusan.
Ay, siga! Siga ka, Recto! Dito ka!
Dahil maraming mga probinsya po na walang sariling hospital, kaya DOH po nagdadala at marami tayong sinusuportahan na mga hospital at mga health centers. At pakiusap ko lang sa Secretary Recto, tulungan niyo rin po ito to make it operational at
Sinasabi ni Senator Bong Go, pakiusap ko lang. Oh, pakiusap ko lang. Make this operational.
dapat magamit po mula Luzon, Visayas hanggang
Magamit ang PhilHealth mula Luzon, Visayas, Mindanao. Ibig sabihin, talagang epektibo.
Mindanao. And pakiusap ko lang po, na reminder lang po, mas alam niyo naman po ito, nabanggit niyo po kanina na inutusan po kayo ng Kongreso kung na pwedeng kunin po sa GOCC yung excess funds. Ang pakiusap ko lang naman po, since nasa inyo yung discretion kung ano po yung GOCC na pwedeng pagkukunan,
Wala pong discretion na ibinigay sa akin ng mandate na yon.
basta excess po, mandate.
Oo, maliwanag yung walang discretion na ibinigay. Basta excess revenue.
Ang pakiusap ko lang, can you just spare the health? I mean, kung maaari, kung magkakaroon kayo ng mga ganong provisions in
Pakiusap ko lang, kung maaari, yan ang mga sinasabi ni Bong Go patungkol dito sa PhilHealth.
the future, wag lang po sana yung health. Kung wala na, wag,
Sa madaling salita, sinasabi ni Bong Go, kung gusto nyo galawin yung lahat ng pera, galawin nyo na, wag na yung PhilHealth. Kung gusto nyo magnakaw, magnakaw kayo dyan sa basura, dyan sa maleta, magnakaw kayo dyan sa baha, wag na kayo magnakaw sa PhilHealth. Doon nyo, pondohan natin yung PhilHealth. Ganon.
hindi na rin tayo papayag dito sa Senado ng ganon.
Yan ang pakiusap ko sa Kongreso.
Hindi na rin tayo papayag. Pero ibig ko pong sabihin, kung meron man pong mga ganong provision na makita kayo, kindly spare the health. Kasi para sa akin talaga, PhilHealth is para sa health. Health,
Tama. Mismo. Ang laki ng problema natin dito.
klaro eh. Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag nyo kaming utusan.
Ay, bastos ang bunganga mo. Ha? Bastos. <laughs> Hindi ka namin tatantanan. Bastos ang bunganga mo. Ikaw, Mr. Tax ka. Ikaw ang pahirap. Ikaw ang pahirap sa taong bayan. Ha? Pataw ka, wala kang ginawa kundi pataw ng tax, pataw ng VAT, pataw kung ano. Tapos bastos pa bunganga mo. Naghalikan ba kayo ni Claire? Hindi, nagtatanong lang, nagtatanong. Kasi parehas bastos ang bunganga ninyo eh. Nakikiusap yung tao para tungkol sa health. Sasabihin mo huwag kong utusan, isiga ka. Trabaho nyo yan, trabaho nyo ng senador yun magsabi patungkol sa inyo eh. Nakiusap ng maayos yung tao. Barumbado to animal na to ah. Ang bihira oh. Para kasi Matthew sa Bible. <laughs> Hindi, naisip ko lang ha. Kaya lang si Matthew kasi di ba galit na galit ang Jews sa kanya before, sa Matthew, sa Bible. Oh. Di ba? Dahil tax collector.
Ito, ganyan, puro tax, tax, tax. Pero si Macho nagbagong buhay nung tinawag ng Panginoon. Turn around. 180 degrees. Ikaw, kailan ka kaya magbabago, animal? Ikaw na nagpapahirap sa taong bayan, ganyan ka pa makapagsalita. Ang bastos tong. Ay, naku, ewan ko sa'yo, Recto. Tingnan nyo po itong susunod, ha. Tingnan nyo, babasahin ko yung ano, ha. Sabi niya, warning ni Secretary Recto sa panukalang pagbaba ng VAT. Oh. Nagbabala si Finance Secretary Ralph Recto sa posibleng maging epekto ng panukalang ibaba sa 10% ang kinokolektang value-added tax. Yung VAT, ayaw niyang gawin. Kasi nirerekomenda yung VAT na yan, gawing 10%, 12% yan. Bibili ka sa restaurant, may 12%. Kakain ka sa labas, may 12%. Magagasolina ka, may 12%. Bibili ka ng condo, may 12%. Bibili ka ng kotse, may 12%. Bibili ka ng bahay, may 12%. Lahat ng gagawin mo, pati pag-ihi mo, kukuhanin na nilang 12%. Oh. Pati yung tae mo, kukuhanin na nilang 12%, tapos isasaksak nila doon sa dilawan, yung kumakain ng tae. Ganon. O, kainin nyo. Sali-sali tayo dito. Sa pagdinig sa Senado, sinabi ng kalihim na maaari magdulot ang panukala ng revenue losses. So ayaw niya. Kasi malulugi raw ang gobyerno. Kung magbabawas pa tayo ng revenue, baka pati ang current operational expenses natin uutangin na rin ayon kay Recto. No, I'm sure that those who have filed the bill all have well intentions. Maganda raw ang intensyon ng mga nag-file ng bill na baba sa 10%. Pambihira. Hindi naman hinihingi lahat. From 12%, ibaba lang sa 10%. Sa katunayan, sobra-sobra pa nga yung 10%. Sa ibang bansa naman, walang ganyan. Sa Dubai nga, walang mga tax-tax eh. Ang ganda ng pamamalakad doon. Ang ganda ng bansa nila, walang tax-tax. Wala po yan sa laki ng tax. Nasa implementation yan. I'm sure that those who have filed ito. Having said that, at this point in time, if you do, I leave it to Congress. If you pass a bill, my warning, ay nag-warning pa ang animal, will be that there will be a possible credit rating downgrade. Dagdag niya. Turuan kita, Recto. Kasi ito, hindi naman ito kailangan matalino ka. Ito, hindi mo kailangan college graduate. Bagamat tayo college graduate, hindi natin pinagmamalaking kaya kung nasasabi ito ay matalino ko. Ang punto rito, kailangan lang mahal mo taong bayan para masolusyonan niyang problema sa tax. Alam mo, kahit gawing 5% yan, kung aayusin ng gobyerno ang pamamalakad patungkol sa pera, kahit nga alisin mo totally ang VAT na yan, hindi maaapektuhan ang Pilipinas. Tingnan nyo, bigyan ko kayo malaking halimbawa. Ang Davao, walang nakawan. Tingnan mo. Ang layo-layo sa sentro, ang layo-layo sa Maynila. And yet, lamang pa ang ekonomiya nila. Bakit? Walang nakawan.
Bigyan naman natin patungkol sa reliyon naman, KOJC. Walang nakawan sa KOJC. Di ba? Tingnan nyo. Ang ganda ng pamamalakad sa KOJC. Libre pagkain, libre bahay, libre pag-aaral. Lahat libre. Ang ganda ng kingdom. Bakit yung pera napupunta sa tama, hindi ninanakaw? Wala po yan sa laki ng pera. Nasa laki po yan ng magnanakaw. Habang palaki ng palaki si Lolong, kahit gawin mong 20% yung backbone animal na yan, kakapusin pa rin ang Pilipinas. Kailangan mo pa bang maging matalino yan? Hindi mo na kailangan magkaroon ng asawang artista para malaman yan. Pambihira kayo. Huwag mong pahirapan. Ha? Ako, ito lang sasabihin ko sa'yo. Nakikiusap si Bong Go, idalhin sa health. I-prioritize yung health. Ayaw pa mong pagpaturo. Yan ang problema mo. You are the same with Marcos. Ayaw nyo makinig sa taong bayan. Mr. Know-how kayo lahat eh. Mr. All-knowing kayo lahat. Wag mo, ikaw. Wag mong pahirapan ang taong bayan dyan sa katatax mo. Then, let the government adjust. Bawasan nila yung nakaw nila. Pustahan tayo kahit zero bat. Mas maganda kalalabasan ng Pilipinas. Oh, ito next. Ito, pakinggan pa natin. Ha, isa pa to. Isa pa tong kasabwat. Barado rin to. Barado, pakinggan ninyo. Ah.
Pursue cases naman in court eh. The Discayas will be charged in accordance with our investigations. Cooperation kasi is good because it can lead to restitution. It can make things easier for the country. But if they want to give the country a hard time, so be it.
Doon sa naging desisyon ng Discaya couple not to cooperate for now, what do you think of that? I mean, was that a good move?
Ano na yan eh, nangyari na yan sa amin nung isang linggo sa DOJ, nung nasa DOJ pa ako eh. Nung sinabihan sila na huwag kayong aasa na hindi na kayo makukulong kasi sa dami ng krimen na pinag-uusapan dito, eh baka hindi nyo makuha yung blanket immunity na kinakailangan nyo.
No, tapos, si Tambi gagawin yung state witness. Eh, nagtatanong lang. Kasi parehas kayo ng record ni Tambi, ha? Kunwari, pinapadaan sa due process, kunwari dumaan sa JBC, bigla ka naging ombudsman. O ganyan din si Tambi, kunwari, ano, pinag-aaralan ng ICI. Sa susunod niyan, sila na state witness. So, ibig mo sabihin, sumunod pa si Tambi dito sa mga Discaya? It's not the other way around. Wow! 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 UP! Lawyer! Wow! Wow!
And right there and then, they stop talking.
Sino ho ba ang kanilang
Di alam mo ba't walang tiwala? Pati nga yung Marines, di ba? Ayaw pumasok sa state witness. Bakit? Walang tiwala sa'yo. Boying, you need to... Isa ka pa, ayaw mo ring makinig eh. Para kasi Bongbong. You need to realize, they don't trust you. That is the problem.
kasi sabi niyo, kailangan nila ilahad lahat eh. Sino ho ba ang kanilang, it seems na kanilang pinoprotektahan and how
Oh, sino ba? Ha? Ayaw nilang ilahad. Poprotektahan ka namin. Gagawin ka naming state witness. Pero ilahad yung lahat.
Ang tanong ni Pinky Lacson, ay ni Pinky Webb, ni Pinky Webb. Ha? Sino ba sa tingin mo yung pinoprotektahan?
Far high does that go?
I think they've been protecting Bong Go.
Ayun, napunta na naman tayo sa Duterte na naman. Duterte na naman. Woo! Animal na gobyerno to, no? Hindi talaga nila gustong ayusin. Gusto lang nilang sirahan ng Duterte. Yeah. Ang liwanag yung binabanggit si Tambi tsaka si Zaldy, ayaw niyong imbestigahan. Ngayon, pupunta ka kay Bong Go. Wow.
The joint venture that they had with the CLTG, with the family of Bong Go. That's one of the protection, one of the people that they've been protecting, to be blunt about it.
Senator Bong Go. Are you, so,
Ulitin mo pa, Pinky Webb. Ulitin mo pa, si Senator Bong Go. Ulitin ko para sa iyo. Si Senator Bong Go, si Senator Bong Go, si Senator Bong Go. <laughs> Kasi alam ko yan, ang didiin nyo talaga eh, si Senator Bong Go eh. Dahil Duterte na naman eh. Eh kung kain tae kaya si Senator Bong Go, katulad ng Dilaw, babanggitin mo? Pwe. Ang linaw-linaw. Yung investigasyon, papunta kay Zaldy tsaka kay Tambi. Sino gusto nyo imbestigahan? Si Bong Go, si Chiz. Oh, yung ICI, ikaw ombudsman. Hinahamon ka nga eh. Di ba? Anong sabi ni si Guanzon ba yun o si Chavit? Pustahan, hindi mo kayang imbestigahan si Tambi at saka si Bongbong Marcos. Patungo dun eh. Sila yung mastermind. Gusto mong pumunta kay Bong Go. Ang layo-layo eh. Sasabihin, hindi kasi yung family. Teka muna, ang dami. Ang dami connected. Punta ka lang sa Ilocos Norte. Yung Discaya, maraming proyekto sa Ilocos Norte. Are you stupid? I don't think so. Matalino ka eh.
you're looking into this as well, Ombudsman, yung kay Senator Bong Go.
Of course, of course, of course. Ano yan eh, kasi nga yung mga prohibited interest, conflict of interest, isa yan sa special ano namin, special
Hindi, ano sinasabi nila? Di ba? Anong hamon ng taong bayan? Hindi sa akin to ha. Siguro nababasa mo, Boying, sa Facebook. Anong hamon nila? Kaya mo bang imbestigahan yung anak mo? Na biglang naglaho parang bula yung kaso? Tapos yung PDEA chief pa ang natanggal? Eh, di ba? Who are you kidding? Ngayon, Duterte naman. Sino isusunod nyo? Si Bato. Di ba? Anong klaseng ombudsman to? Ang gusto i-prioritize, Pharmally. Tatawagin pa yung Gordon na parang si Gadon. You are all jokes.
of concern in researching the culpabilities of people so we can have
Eh, alam mo, baka sabihin nyo, pinagtatanggol ko si Bong Go. Hindi po. Sa akin wala. Kung kailangan merong managot, managot.
Pero bakit diyan kayo nakafocus? Hindi muna tayo mag-focus sa mastermind ng ghost projects. After we solve o makulong, maparusahan, mapanagot yung mastermind ng ghost projects at ng mga flood control projects sa Ilocos, sa Bulacan, at kung saan-saan pa. Then, sige, gusto mo pumunta sa Pharmally, gusto mo pumunta ka pa sa SAF 44, kung anong gusto mong puntahan. Mastermind muna. Boying, mastermind, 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 mastermind ng ghost projects. Huwag nyo kaming iligaw. Ginagamit nyo yung mga senator para pagtakpan na hindi kayo pumunta sa mastermind. Ano bang meron sa mastermind at ayaw nyo yun ang bulatlatin? Ba't layo kayo ng layo? Ba't layo kayo ng layo sa ghost projects?
Restitution given to the country. Ano yan, marami kasing nangyari dyan na may conflict of interest talaga, especially marami sa congressmen. They were even the contractors in their own districts, kapatid nila, o kaya minsan sila mismo. Eh, but that's what you call low-hanging fruit, Pinky.
Wala kayang kaso yung anak nito? Tingnan natin. Kasi congressman din anak niya eh. Ha? Tumanggap kaya nung pumirma sa impeachment ni VP Sara? Pumirma ba yung anak mo para sa impeachment? Hindi ko alam kung bagong pasok to eh. No? But anyway, kung yung anak kaya niya, yun ang tanong sa kanya eh. Kung anak kaya niya, kaya niya imbestigahan? Sabi niya, malinis yung mga anak ko. Pinalaki namin ng maayos. Hmm? <laughs> Mga taga Cavite. Ako kasi wala akong personal knowledge, aminin ko sa inyo. Pero I'm sure, kasi marami akong nadidinig from Cavite. I'm from Cavite. Pakilagay nyo dyan sa comment section. Ano alam nyo? Turuan nyo kami, ha? Next, pakinggan mo ito, ha? Boying, kasi itong susunod, may connection. Pero bago yon, ito yung sinasabi ko kanina eh. Ha? O, tingnan ninyo. News update, Singson, hinamon si Remulla, nakasuhan si Romualdez at Co. Andun na, oh. Nakalatag na sa pagmumukha ninyo that they are somehow, to the very least, at best, <laughs> lahat na po, that they are involved. Ang tanong, kaya mo bang kasuhan si Romualdez at si Co? Or are you going to protect them? Or isang tabi muna, si Romualdez at si Co, punta muna tayong Pharmally. Puntahan muna natin yung Duterte, saka na si Romualdez at si Co. Malunod muna kayo dyan sa baha. Hayaan na muna natin sila magnakaw paulit-ulit dyan sa flood control. Punta muna tayo sa Duterte at yung mga kaalyado ng Duterte. Huwag po tayong papayag ilihis sa mastermind. Sila na ang itinuturo. Ayan o, tinuturo na ni Singson. Layo pa ng layo to si Boying. No, eto pa, isa pa. O, eto po ah. Tingnan po natin yan kasi kung talagang seryoso sa paghahanap itong si Boying, dapat ito inuuna niya. Bukod kay Zaldy tsaka kay Tambi, kung gusto mong talaga maayos, o ito, tingnan mo.
Jiggy, yung mungkahi nga ni Tiangco ay ilathala ng House Appropriations Committee sa website ng Kamara ang budget na ilalaan nga sa mga proyekto ng mga kongresista mula sa mga distrito at pati na rin sa party list. Paraan daw ito para manumbalik nga yung tiwala ng publiko. Halimbawa raw kasi sa 2025 budget, ang dami umanong proyekto na isiningit ng dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na hindi naman pala ni-request ng kinatawan ng mismong distrito.
Ayan, ito sinasabi ni ba? Sinasabi na ni Tiangco, si Zaldy Co nagre-request, halimbawa ako congressman ako ng CTA. Hindi ko naman ni-request para sa distrito ko, pero binibigyan ng pondo. Bakit? Gagawa ng ghost projects, ibubulsa lang nila. Or meron silang komisyon. Yan ang punto ni Tiangco. Ha? Kaya kunwari, ikaw congressman, bigla ka magkakaproyekto, bigla ka magkakaroon ng budget, hindi mo alam. O bakit? With the purpose na gustong manakaw. Ito lang tara na, o Boying, bakit hindi mo imbestigahan? Punta ka ng punta kay Bong Go, punta ka sa Pharmally, punta ka sa mga Duterte. Ito nakalantad na o with direct connection sa ghost projects. Hindi lang connected yung family, hindi lang connected yung nag-donate. Connected mismo sa project. Hawak ang budget. Ang gusto mong imbestigahan yung mga buitre. Nasa pagmumukha mo na, Boying, oh.
Mahalaga raw na makita ng taong bayan kung sino ang proponent ng bawat project at kung alam ba ito ng district representative para walang turuan kapag may problema nga yung proyekto. Giit pa ni Tiangco ay kung may transparency sa lahat ng distrito, pati na rin nga sa party list allocations, ay mawawala yung espasyo para sa aniyay Zaldy Co schemes na nagiging dahilan daw ng pagkawala ng tiwala ng taong bayan sa mga proyekto ng gobyerno. Ayon nga kay Tiangco ay bagamat
Yan ang gusto niya, maalis yung Zaldy Co schemes, yung dapat transparent. Kung bawat i-release na pera, ilalagay doon sa kanilang, hindi ko alam kung sa kanilang Facebook o sa kanilang journal. Di sa ganun, nakikita, oh, eto, bibigyan ko, oh, galing kay Zaldy Co, Zaldy Co scheme, oh, galing kay Zaldy Co, bigyan ko si CTA, si CTB, si CT, eto proyekto. Oh.
inalis na yung mga flood control projects, doon nga sa 2026 budget ay may mga naiwan pa rin infra projects sa mga distrito gaya po ng mga multi-purpose hall. Yan muna.
Oh, inalis yung, <laughs> pambihira. Pinalitan lang ng pangalan ng mga animal. Inalis yung flood control projects pero meron pa ring infra projects, multipurpose hall. Ayan na naman tayo sa multipurpose hall. Oh, yung ano ni Chua na City Hall ginawa sa tabi ng kalsada. Pambihira.
Latest dito, Jiggy.
Marian, ano naman ang naging reaksyon ng ibang kongresista sa mungkahi ni Congressman Tiangco?
Jiggy, pabor nga yung ilang mga party list lawmakers sa isinusulong nga ni Tiangco. Kabilang na nga riyan si Public Accounts Committee Chairman at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Ayon
Lalo na daw yung party list. Ha? Minsan diyan na binibigay yung pera. Naku, itong mga party list talaga. Sakit sa ulo.
nga kay Ridon, eh dapat kasama rin yung mga senador. Narito ang kanyang pahayag.
I think we unite on the purpose that we have to be transparent as to the entire list of proposals by legislators. It is not just party list congressmen that make proposals in several districts, but more importantly, even senators, no?
Gago. Gago rin to. <laughs> Eh, isipin mo. Si Tiangco, congressman. Alam niya kung sino magnanakaw dyan. Ha, wag na kayo magkaila. Sabi nga eh, kayo mga congressman, alam niyo kung sino kumita ng malaki dyan. Kayo-kayo, alam niyo sino magnanakaw dyan. Sinusolusyonan ni Tiangco paano hindi na mauulit yung Zaldy Co scheme, yung pagnanakaw, yung style ni Zaldy Co. Maging transparent sila. Ito namang gagong tao na ito. Hindi po mura yun ha. Oh. Higher ano lang ng tanga. Itong gago na tao na ito. Dinadala naman dun sa ano. Gustong dalahin sa Senado. Gusto niya patas. Wow! Lahat na lang ba Senado, Senado? Eh dyan nagmula sa inyo eh. Asan ang mastermind? Si Zaldy. Si Tambi. Tapos bawat galaw nyo, bawat kibot nyo gusto sa Senado. Eh kayo nga pinatay nyo agad yung investigasyon dyan sa flood control eh. Ay, kalokohan tong tao na to talaga. Oh. Hindi nyo gusto masolusyonan yung problema. Kasi kung gusto nyo masolusyonan yung problema, pag kami suggestion na dapat naman, regardless kung susunod ang Senado o hindi, hindi o hayaan mong utusan ni Presidente yung mga tuta ron. May mga tuta naman sa Senado eh. Ibig sabihin, kung ayaw sumunod ng Senado, hindi kayo susunod. Ah, hindi susunod. Ay, hindi transparent yung Senado. Eh, kami hindi na rin. Oh, tuloy na lang ni Zaldy Co yung ginagawa niya, ganon. O kung hindi man si Zaldy Co, yung iba naman. Pambihirang pangangatwiran ng mga congressman, no? Turo ng turo eh. Alam naman natin, dyan ang malaking problema.
Make these proposals in several districts.
Yan muna ang latest.
Eh, alam mo, yung sinasabi natin, ito nakalantad na. Diba? Boying, ICI, what are you waiting for? Itinuturo na ng ebidensya si Zaldy at si Tambi. Ba't punta kayo ng punta kung saan-saan? Eh, si Bong Go ba? Kung si Bong Go ay hindi maka-Duterte, sisilipan nyo? Kung sip-sip sa inyo? Ganyan din si Chiz. Kung hindi ba niya finorthwith, forthwith yung issue dyan sa impeachment at dinayaan niya yung impeachment na hindi naman talaga siya ang pumigil. Siya lang ang parang Senate President noon. So kung saan dalhin yung ng mga senador yung usapin sa impeachment, doon niya inaano. Sisilipan niyo ba? Diba? Diyan pa lang kita-kita mo, nilalayo na nila eh. Ah, bakit? Eh ayaw ni Tambi kay Bong Go. Bakit? Si Tambi naman talagang ayaw kay Sara, ayaw sa Duterte. Lahat na makakatulong. Ginawa din nila kay Pastor Quiboloy yan. Why? Close kay PRRD. Close kay Sara.
Kung kumakain ba ng tae si pastor, pag-iinitan ng gobyerno? Hindi. Kung parang siyang dilawan? Kung duwag siya? Hindi.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!